Oh, eto nga pala at naisipan ko magluto ng dessert. O ayan, may natira akong saging syempre na binalatan ko. O ayan, balatan lang natin lahat yan. At syempre, pag nabalatan ng lahat at hihiwain na natin siya pa-slice. So yon, ganyan lang ang gagawin natin. At syempre, tayo mga nanay, palagi tayong nag-iisip kung ano nga ba ang gusto nating ipakain sa mga anak natin at sa jowa natin. O ayan, nahiwa ko ng lahat. Ito na ang sago ko. At syempre, ito ang kawali ko. Nilagay ko na lahat yung saging na hiniwa ko, syempre. At naglagay din ako ng tubig. Tansya-tansya lang. O ayun, hindi ko alam kung gaano karami yan, pero konti lang na may tubig na yan. Ayan, hinayaan kong kumulo. At nilagay ko yung asukal o brown sugar yan. Napaka-light ng nabili ko, kaya medyo light lang din yung pagkakaluto ng aking amin na tamis na saging. At inilagay ko nga pala itong aking sago. O yan. Tapos haluin ng konti at hayaan kumulo ng kumulo. At pagkayari niyan, o nakita niyo naman malapit nang maluto at pag konti na isabaw, o pak, eri na ang aking minatamis na saging. O ayan, tara, merienda na tayo. At iyon lang, maraming salamat.